Alas singko ng madaling araw kanina, makikita ang tila pagsemplang ng isang motorsiklo sa bahagi ng Shaw Boulevard Underpass sa Mandaluyong City. Ayon sa M M D A, nasagi umano ito ng isang puting S U V. Dead on the spot ang rider matapos na masagasaan ng paparating na truck. Dagdag ng M M D A, nauwi sa hit and run ang insidente dahil tumakbo ang dalawang sasakyang nakadisgrasya sa rider.
Ako po rin ay nananawagan doon sa mga dumaan at nakasaksi kung meron po kayong uh, dashcam. Sana po i-voluntarily i-submit nyo na po sa P N P. Ganon din po doon sa puting S U V na it appears na siya po yung nakasagi doon sa nagmumotor. Uh, alam mo naman kung sino ka. Uh, sana voluntaryo ka nang sumuko.
Ayon kay Chairman Artes, tila nasa bus lane ng motorsiklo at S U V na mangyari ang insidente.
Whether umaga or gabi, bawal pong pumasok dyan. At yung pagpasok po ng mga unauthorized vehicle dyan ay delikado at pwede pong mauwi sa trahedya.
Sabi pa ni Artes, umaasa silang may babalik sa lalong madaling panahon ng No Contact Apprehension Policy o N C A P na ngayon dinidinig sa Korte Suprema. Aniya, pataas kasi ng pataas ang bilang ng traffic violations mula nang suspindihin ito. Rafi.